Magandang gabi po sa inyo lahat, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update. Yun na nga mga kaibigan, hindi nga dumating si Maymay sa ASAP kaninang tanghali. So wala po talaga. Tama nga ang ipinost at announcement ni Miss Maymay Dreamers na wala po talaga si Maymay Entrata. Yun nga, pinanghinayang ni Miss Vanessa or Mrs. Right and Wrong. Nagsasayang daw, nasasayangan siya at wala si Maymay Entrata kasi may pa-surprise sana siya kay Maymay Entrata. Related ito sa Paris Fashion Week. Ang sabi ni Vanessa, sayang wala ka sa ASAP ngayon, Maymay Entrata. Hindi lang ito eh. Surprise na lang, mahal kita, aantayin kita. Andito lang ako kahit ano pang mangyari. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Pero maghihintay ako. Parang ganon. Hanggang sa huling palagi kang pipiliin. Cheese! I love you, Mary Tale. That's from Miss Vanessa, Mrs. Right and Wrong. Kung kaya hinanap niya ito, you know what guys, pagkatapos ng pagrampa ni Maymay sa Paris Fashion Week, she really asked sa social media kung sino ang may kopya ng napaka-bright at klaro at saka HD na picture ni Maymay sa Paris Fashion Week. Yun pala, ang rason pala noon mga kaibigan, ay ito na nga, itong pasorpresa niyang cake kay Maymay Entrata with all yung mga damit na pinasuot sa kanya ni Mr. Leo Almodal and of course ni Mr. Fan Hui, whatever the name is. So, unang cake dito, meron siya ditong damit ni Leo Almodal with that very beautiful headdress. Sabi niya, congrats, Maymay. Next ay itong damit na pinasuot sa kanya ni Fan Hui. Maymay Entrata, congrats. And then may pinagawa siyang itong diamond kind of dress, Maymay from Fan Hui. And yes, itong napakasarap na cake. Ito ay, Diyos ko, sayang at wala si Maymay. Sabi ni Colleen Matibag, saan pala si Maymay? Nobody knows na saan si Maymay. Kasi even her Instagram, eh, tahimik po, and any other social media except doon sa mga post niya sa Royal Philippines product. So yes, mga kaibigan, pero sabi ni Vanessa, aantayin niya ang pagbabalik ni Maymay para syempre dun sa kanyang ginagawa ngayon, yung sanang ibigay niyang cake with all her beautiful dresses.
nung Paris Fashion Week. Yes, kanina po ay syempre wala man si Maymay, pero nandoon pa din ang old group ng ASAP at kasama si Belle Mariano nga. There was one spiel, mga kaibigan, na kung saan tinanong ni Robbie kung may expiration ba ang pag-ibig, and straight away may isinagot si Edward John Barber. Gusto niyo malaman? I want you to hear that yourself. Kung na-miss niyo kasi syempre hindi kayo nanood ng <clears throat> ASAP kanina kasi alam nyo na wala si Maymay Entrata. But to the flyers na nandoon, may ginawa po sila, ito po, it's a wrap. Thank you so much, Darren and ASAP fam, for an amazing and entertaining Sunday concert party. See you all again next week. Kasi nga po ito sumayaw to si Darren and Mr. Ogie Alcasid. Dito po, ito po yun.
Thank you very much.
Yeah. At this point, kinuha ito ni Edward John Barber, itong si Dottie, itong solid ni Edward Barber na alam kong flyers, mga kaibigan. Kinuha ito ni Darren, ni Edward John Barber from the crowd. Ito kasi nagpa-picture kasi ito si Edward kanina with the solids and flyers. Kinuha niya si Dottie, nilagay sa gitna ng stage kasama ang mga performance ng ASAP natin to na kung saan sabi ng mga flyers, aba, nag-debut itong si Dottie Rampadoras kanina sa ASAP. Ayan, sumayaw with Darren, with Ogie, with everybody behind her sa harap ng napakalaking camera, sa lahat ng mga audience, live audience. Kahit saglit lang, alam ko, over to the moon and back ang kaluluwa ni Dottie at that time. Congratulations, Dottie. Aba, artista ka na. Panoorin nga natin uli.
So yun po ang kaninang nangyari sa ASAP natin to. But there is one video clip na talagang tawag sa aking pansin kung kaya sabi ko ayaw ko sanang mag-update muna. But then hindi mawala sa aking isipan kung anong ginawa ni Edward John Barber. Sabi ni Robbie, may expiration ba ang pag-ibig? And then Edward Barber straight away answered, yes, kasi dumaan na kami dyan. Ang tinuro niya ay si Belle and Donny na kung saan dumaan din sila ni Maymay Entrata sa love team. At then, ayun, may expiration daw. Kasi ngayon, hindi na sila love team. So, ito po ang ating kind of may panghihinayang, syempre, dahil alam naman natin malakas ang mayward that time. And then, here comes DonBelle. And of course, gusto ipa-feel ni Edward John Barber na yes, may katotohanan na may expiration kasi nga po, darating ang panahon na bubuwagin din ang love team pag hindi na-click sa masa. Pag nararamdaman na ng management na may mas bago ng love team na talagang gusto nilang ipa-click sa buong masa, nakita nila ng chemistry, and they will give them more projects and more concerts. Ayun, may pag-asa na talagang, ayun, magkawalay ang isang malaking love team. Ang sabi ni Vanessa 1 minute ago, the more the merrier. Kung kaya, apaka-cute ng sentra mo, Maymay Entrata, kainis soon mahawakan ko din to. What is that? Ito yun. Ayan. Pinagawa niya talaga, pinasadya niya ito for Marydel Maymay Entrata. Ayan. Ang ganda naman ng standee ni Maymay Entrata. Thank you so much on that, Miss Vanessa. So yes, that is our update for today, the 6th of October 2024. Hope makabalik na si Maymay. Nag-aalala po ang mga taga-subaybay mo, Maymay, dahil alam nila na may nararamdaman ka during your stay sa France, during rumampa ka, during yung concert ng Philipolis, at kahit nung sa interview mo ay alam namin sa boses mo pa lang that you were not that healthy. So, nag-aalala sila, sana magparamdam ka, Maymay, sa Instagram man, sa social media, and let us know how you are right now because we are worried about you. Hope you are well now and you are healthy again. And we want to see you soon. We want to see how you are soon. At gagawa ka na ng mga projects mo and mga advertisement mo. And take care kung nasan ka man ngayon.
And yes, kita-kits po tayo mga kapamay loves, ka-flyers, sa lahat ng mga mahal kay Maymay at kay Edward, kay Donnie at kay Belle, kay Robbie at kay Darren. I will see you later for more. Magandang gabi po.
Ang pag-ibig ba may expiration date?
Meron yan. Ito.
Diba?
Depende.
Hanggang kayo.
Ang bilis mo naman sumagot,
Ba't ang bilis?
Kasi na-experience ko din yung ganito eh.
Oh!
Bakit? Bakit ba?
Wala lang.
Okay.
Wala lang.
Okay.